Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala.
Ito po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Mag-asawang Vietnamese huli sa pagtatrabaho sa trainee. Ayon sa news na ito, hinuli noong January twenty-seven ng Gunma Police ang isang lalaking Vietnamese, age thirty-three years old, na isang shacho operating sa salon business, at ang asawa nito na age twenty-six years old, matapos mapatunayang pinagtatrabaho nila ang kanilang kababayan na walang kaukulang working permit. Ang kababayan nilang babae nasa thirties ang age ay isang trainee na nakapasok sa Japan, subalit ito ay pinagtatrabaho nila sa salon nila. Sinisiyasat pa ng mga pulis ang iba pa nilang staff sa ngayon. Narito pa rin po ang mga services na ino-offer na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Translation of documents and online documents, family register, Koseki Toho, birth certificate, P S A, apostille. At meron din po tayong available airline ticket. Maaari lamang po mag-iwan ng mensahe sa page na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. At syempre, narito pa rin ang masarap, malasa, malutong na sinangag Matrix one hundred percent Peanuts. Sa mga gusto pong umorder, maaari lang po mag-iwan ng mensahe sa page na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Order now!
At ito po ang pangalawang balita ng Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa. Chinese overstayer, huli ng mga Ibaraki Police. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga local police noong January twenty-six ang dalawang Chinese na parehong lalaki aged thirty and thirty-seven years old matapos na mapatunayan mga overstayer na ang mga ito dito sa Japan. Pareho namang inamin ng mga ito ang charge laban sa kanila. Sa ngayon, isinasagawa ng mga Ibaraki Police ang mahigpit na pagsisiyasat at paghuhuli sa mga overstayer sa lugar nila matapos dumami ang case ng mga nanakawan na gawa daw ng mga ito. At yan po ang huling balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.